Sa pagkakataong ito, yung ikawalong talata, yung nasa unang Korinto, favorite talaga rin ito. Unang Korinto sixteen, one and two.
Ang ambagan. No? Mm.
Yan, sige.
Ngayon, tungkol sa ambagan sa mga banal, ay gawin din naman ninyong gaya ng inutos ng mga iglesia ng Galatia.
Mm-mm. Mm-mm.
Tuwing unang araw ng sanglinggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod ng, na magsimpan ayon sa kanyang iginiginhawa upang wag ang wag nang gumawa ng mga ambagan sa pangyar, sa pagpapariyan ko.
Magsimpan. Pagpariyan ko. So, dito, sinasabi nila, o yan, no, tuwing, meron naman binabanggit.
Ah, tuwing ah, araw.
<laughs> Tuwing, unang araw sa linggo.
Mm.
Bawat isa ay magbukod na magsimpaan ng kanyang ambagan. So, sabi nila, sa, naalala ko nga yung ating topic last time, yung kay Eli Soriano, sabi dito, uh, this is co- coinciding with the pagtitipon, no, yung may ambagan.
Mm. Mm.
So, natural nga naman, sa mga simbahan ngayon, di ba, pag may church uh, service ng Sunday, may ambagan, mayroong collection, no, mayroong abuloy.
Mm. Mm.
Hindi ho, wala ho tayong mababasang ganon na ito ay naganap sa church. Kung ating uulitin, Sister Sheila, in fact, uh, sa mas malinaw yung Darby version, no, sa unang Corinto sixteen one ito, yung kay James Darby, ang translation niya ay ganito.
Mm.
Now concerning the collection for the saints, as I direct, directed the assemblies of Galatia, so do ye also. On the first day of the week, let each one of you put by at home, laying up in whatever, whenever, whatever degree be he may ye have prospered, that there may be no collections when I come.
Mhm. Mm.
So, ito palang tinatawag dito na magbukod, na magsimpan sa Tagalog na Bible, hindi ho ito gagawin sa pagtitipon sa iglesia during first day of the week.
Mm. Mm.
Kundi ang gagawin pala on the first day of the week, sa araw ng linggo, habang kayo nasa bahay, magbukod na kayo ng inyong iaabuloy para sa koleksyon para sa mga banal.
Mm. Mm.
Okay? Na para pagdating niya, wala nang kole-koleksyon, kundi magbibigay na lang sila.
Mm. Correct, oo.
Okay? So, magbibigay lang sila ng kanilang inambag pag dumating na si Pablo. Hindi tuwing unang araw na sa linggo.
Correct. Mm.
Uh, kaya nga po sabi sa Robertson's Word Pictures of the New Testament, mga kaibigan, ito po ay authority si uh, Robertson sa Greek. Yung lay by him in store sa Greek ay parheutoi titheto thesaurizon. Ang kahulugan daw nun ay by himself in his home.
Mm.
So, sa, in his home, kanya-kanyang bahay ng mga member ng church bago sila magtipon as a church.
Mm. Mm.
Ah, yung tuwing unang araw ng Sanlinggo, sa bahay pala yon, yung unang araw ng Sanlinggo, sa bahay ng bawat membro.
Kumbaga ire-ready na nila. Mm. Mm.
Hindi sa bahay ng Diyos, hindi sa iglesia.
Correct, mm.
Ire-ready nila. So ito pa lang, First Corinthians chapter sixteen, one ito, ito po la ay uh, tinatawag natin systematic project o yung fundraising ni Paul o para sa ganon ay uh, yung mga kapatid na tutulong sa pag-aabuloy dun sa mga banal ay magtatabi na sila, no, ng mga pagpapalang natanggap nila sa Panginoon para pagdating ni Pablo, hindi sinabi doon na si Pablo unang araw ng isang linggo dumadating, ay wala nang gagawin na pupuntahan pa sila isa-isa sa bahay, kundi kukunin na yung koleksyon para ibigay sa mga banal.
Mm. Oo.
Kaya nga po, sa ayon sa Encyclopedia Biblica, na doon sa article na Lord's Day, alam niyo po ang sabi rito, it must not be overlooked, however, that the contribution of each one is to be laid up by him par huto. It, that is, in his own home, not in assembly for <laughs> worship. Napakaliwanag, no?
Mm.
Encyclopedia Biblica. Kaya, tsaka tandaan natin ayon sa konteksto, Sister Sheila, ito'y ambagan sa mga banal.
Mm.
Hindi ambagan para sa church, kundi ambagan sa mga banal, o sabi nga sa verse three, ito'y abuloy para sa Jerusalem. Kung mapapansin mo sa sixteen verse three ng unang Korinto, sabi ni Paul, at pagdating ko, ang sino mang inyong mamagalingin ay silang aking susuguin na may mga sulat upang makapagdala ng inyong abuloy saan? Sa Jerusalem.
Mm, Jerusalem.
Bakit hindi abuloy sa church sa Korinto? Bakit sa Jerusalem?
Mm.
Kung ito'y sa church ng Korinto, linggo-linggo meron silang abuloy na ganyan, dapat sa kanila mapunta. Ba't sa Jerusalem?
Correct, mm.
Ano bang nangyari sa Jerusalem? At tandaan natin, sabi sa verse one, ito'y ambagan sa mga banal. Ano bang nangyari sa Jerusalem?
Mm.
Pag binasa niyo yung Acts eleven twenty-seven to twenty-nine, sabi ron ay magkakaroon ng malaking taggutom sa sanlibutan.
Buong sa mm.
Kaya sabi nga sa verse twenty-nine ng Acts eleven, ang mga alagad doon ayon sa bawat isa ay nagpasyang magpadala ng saklolo sa mga kapatid.
Sa mga kapatid.
Ito pala emergency measure.
Hmm.
Hindi pala ito uh, tuwing practice na kagaya ng ginagawa ngayon ng mga Sunday keepers sa church na nag-aabuloy na kahit walang emergency measure, nagbibigay ng abuloy para sa maintenance ng church.
Mm.
Di po ba? So, ang layo ho ng konteksto na ginagamit ho ng mga Sunday keeper. Ang totoo niyan, alam mo ba, Sister Sheila at mga kaibigan, ang tawag dito ni Pablo, hindi abuloy sa iglesia. Ang tawag nga niya rito, limos eh.
Mm.
Pakibasa mo nga yung Acts twenty-four seventeen.
At nang makaraan nga ang ilang mga taon, ay naparito ako upang magdala ng mga limos sa aking bansa at ng mga hain.
Mm. Yun. Oh. Mm.
Ang tawag niya, magdala ng limos sa aking bansa.
Mga limos. Mm.
Eh, taga-Hudyo siya, eh.
Mm. Mm. Jerusalem.
Taga-Jerusalem siya.
Mm.
So, abuloy sa Jerusalem, yun po'y limos, tulong ng mga kapatid, ambagan, na gagawin nila, magbukod na sila sa bahay nila tuwing sasapit ang linggo, para pagdating ni Pablo, kukunin niya yung ambagan, hindi linggo yon, anytime yon, pwedeng bumalik si Pablo, tsaka niya ibibigay sa mga kapatid sa Jerusalem.
Mm. Correct, oo.
Bakit? Nagkaroon kasi ng tagutom doon nung panahon na yon. Kaya ang layo po, di ho ba, kung ating titignan, uh, Sister Sheila at mga kaibigan.
Mm.
Kaya nga po, uh, para maliwanagan pa natin, si, si Pablo mismo nagpaliwanag na yun pala ang sistema ng mga iglesia ng unang panahon, na ahead of time, nag, nagbubukod na sila sa bahay.
Nabukod.
Tignan nyo, Ikalawang Korinto nuwebe singko, Sister Sheila, pakibasa mo.
Mm. Iniisip ko ngang kailangang ipamanhik sa mga kapatid na mga unang pumarya sa inyo at at ihanda agad ang inyong abuloy sa ipa, ip, na ipinangako ng una upang ito'y maihanda na gaya ng abuloy at hindi gaya ng sakitan.
Hmm. Mga unang pumariyan sa inyo. Bakit? Hmm. Na ipinangako. <laughs> Ayun. Kaya pala yung unang Korinto sixteen, one and two, tuwing unang ng araw ng Sanlinggo, magbukod na kayo na magsimpan sa inyong bahay. You know? Yun yung talagang literal nun.
Mm.
Sa, dahil sabi nga sa ikalawang Korinto nuwebe singko, ito'y paghanda agad ng inyong abuloy pati una.
Mm.
So hindi ito yung kagaya ng ginagawa ngayon sa church na tuwing linggo may abuloy. Ang layo ho ng uh, konteksto, mga kaibigan.
Correct.
Kaya nga po, hindi ho kami magsasawang pauulit-ulitin po ang pagsagot dito sapagkat hanggat maraming tao ho ang naliligaw tungkol sa mga talatang ito para i-justify ang Sunday worship, wala ho talaga sa Bible yon.
Mm.
Kung magiging totoo lang ho tayo at magpapakatotoo lang ho tayo sa salita ng Diyos, hayaan natin ang salita ng Diyos ang magsalita sa atin. Hindi ho tayo ang mag, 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 mangunguna sa Biblia.
Mm.
Eh talaga makikita nating mali.
Correct.
Kaya Sister Sheila, yung sa unang Korinto sixteen na uh, one and two na siyang ikawalong talata na kung saan lumabas yung uh, word na unang araw ng Sanlinggo, ito ay proyekto ni Apostol Pablo para sa mahihirap na mananampalataya sa Jerusalem na naapektuhan ng tagutom ayon sa Gawa onse.
Mm.
At ito ay isang panawagan para magkaroon ng sistematikong pagpaplano sa iglesia sa Korinto sa kanilang pagkikibahagi sa abuloy sa Jerusalem. At wala hong binabanggit din sa talata na sinasabi rito na yung unang araw ng linggo pinabanal na at tuwing, tuwing uh, unang araw ng linggo ay magtitipon sila. Wala eh.
Mm.
No?
Correct.
Kundi yung tuwing unang araw ng linggo, sa kanilang sariling bahay, doon sila mag-aambagan. Doon sila magtita- magtatabi ng kanilang iaambag.
Mm.
Okay?